Magandang gabi po. Dito pala kami ngayon sa Russia. Nag-loaded ng coal dadalhin sa Turkey. Ayan coal, oh. Ayan ang bodega namin, malapit na mapuno yung bodega namin, oh. Ayan, oh. Ayan. Bali, uwi na pala kami sa Turkey. Doon kami sa Turkey uwi. Baka, baka mga end of the June, andun na kami sa Turkey. Baka sa first week ng July, ay, makauwi na, makauwi na siguro kami. Lapit na puno na kuwan matapos. Baka matapos to bukas. Kung matapos to bukas, bali pagkagabi, aalis na rin pagkagabi. Kita na. Yung forty na.